Nakain na po si Andres.
<laughs> Favorite niya yan, Daddy.
<laughs>
<laughs> Gusto niya yung ganyan na.
Ah, meron na pala siyang pagkain doon.
Mm, na. Pero yung ano, sabaw ako na nag-aano.
Ayaw. Oh. Ayaw na magpasubo. Gusto si Yan na.
Ayaw na niya nagpapasubo. Oh.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Kamusta mga kabeshi at mga kapitik? Welcome back sa aming YouTube channel. And for today's vlog, ipagluluto po tayo ni Kapitik ng tinolang manok.
For lunch.
Mm-mm. For lunch po ito. Ayan, at nag-email na po sa akin yung nutritionist. Ito yung email niya. Balik kahapon po ay uh, tinanong ako ng nutritionist kung ano yung aking weight, height, pati yung aking diagnosis, at kung ilang kilo ako before pregnancy and after pregnancy. Yan, sinabi ko lahat yon.
Oh, pati before, tinatanong.
Mm-mm. Tapos ay, ayun, kinalkulahan niya ako, Daddy, ng, kaya hindi niya sa akin agad na ibigay kasi tiningnan niya rin yung mga laboratory ko. Ayan, lahat yun chinek niya. Pati yung, uh, kasi syempre i-check din yung, hindi lang yung sa glucose test, pero yung urine test ko, chinek niya din.
Lahat.
Oo, lahat.
So, doon siya nag-come up nung makuha lahat yung data.
So, mm-mm, nag-calculate.
Doon siya nag-compute o bago yan na-send, no?
Oo, bago niya ina-send.
So, yan pala ay unique sa bawat tao.
Sa bawat pasyente.
Ibig sabihin niya ay para sa iyo, iba sa, kung ako magda-diet, iba yung para sa akin.
Mm. Tapos ay tinanong niya rin kung, uh, tinanong ko din pala kung tama ba, tama, kasi may mga nagko-comment sa atin na uh, two hours after yung pagkuha ng glucose test, ay, oo, two hours before meal, saka two hours after meal, ganyan.
Two hours. Two hours before meal. Mm-mm.
Eh, sabi naman niya ay tama lang naman daw ang one hour.
For you, sa case mo, ano?
Oo, sa pregnant, oo. Siguro iba-ibang case po, ay iba-iba yung sinasabi talaga ng mga dietitian, mga recommended, yan.
Yung, uh, so sa iyo ay one hour before, after.
And one hour after. Mm.
So kanina kumuha na po kami ni Janet, one hour before breakfast, at ikaw ay ninety.
Mm. Mm.
So ngayon ito ay for lunch. Wait lang, ano pala yung email sa'yo? Ano daw yung for breakfast?
For breakfast, oo.
Tama ba yung ginagawa natin?
Yung for breakfast ko, merong ditong fresh fruit or fruit, fruit juice. Ang sample na menu niya ay ripe papaya na forty grams isa.
Tapos ay <clears throat> pwede yung meat, fish, or poultry. Pero ang sample menu niya for breakfast ay dalawang scrambled egg saka tomato. Tapos, pwede rin yung rice, bread with butter, margarine, or jam. Ang sample menu niya dito ay one cup boiled rice. So, pwede yung rice for breakfast.
Walang sinabi kung brown or white. Ah, meron.
Walang sinabi.
Basta rice na.
Basta rice. Tapos sa lunch, kaya tayo nag-chicken tinola ngayon kasi ang soup sample menu niya ay chicken tinola.
Hmm, so sakto to.
Tapos ay, oo. So, ang chicken ko ay dalawa. Dalawang piraso. Tapos ay pwedeng papaya or sayote.
Okay.
Tapos ay may malunggay. Ayan. Nagutay na ni Daddy yung malunggay.
Dinamihan. Dinamihan ko. Tayo po ay mahinang magsalita dahil tulog si Andres.
Tulog ang ating baby.
Yes.
Tapos ay boiled rice, one cup din po. Tapos ay ang sample na fruits or pwedeng kahit, uh, pwede daw ako magbanana, sabi niya.
Mm.
At apple ang nakalagay dito for lunch.
Ano yan, for lunch pa rin?
Tapos yung sample naman for dinner ay yung upo gisado with pork. Pwede rin ako mag-pork. Tapos ay uh, boiled rice, one cup ulit. Tapos ay laging may kasamang fruits. Pwede ako mag-watermelon.
Yep, kasi kailangan mo pa talaga yung ano.
Nutrition.
Oo, kailangan mo pa na may sweets pa rin na pumapasok sa'yo. Hindi pwedeng, no?
Mm-mm. At uh, may snacks din po mga kabeshi na nilagay. Ang sample ay tasty bread, dalawa, peanut butter na palaman. Sa afternoon naman, ang example ay ensaymada na may cheese yon, pwede rin yon. Tapos ay pag nagugutom daw ako, pwede ako mag-milk. Tapos pag may milk na kasama ay isa lang yung bread.
For dinner yan, no?
Ay hindi, mga ano to, snacks ko to.
Ah, snacks na yan.
Mm, mga snacks. Kasi ang, ang, ang ano nila recommended talaga kapag buntis ay uh, small frequent feeding. Sa case ko po ha, small frequent feeding, tapos ay six times a day. So, uh, breakfast, lunch, dinner, tapos ay may in between, may snacks.
Hindi pwedeng isang busog, no?
Yan. At pwede, nilagyan niya rin ako ng snacks paggabi. Kasi sabi niya ibuntis eh, oo, midnight snacks.
Midnight snack.
So, ayun lang, Daddy. Ang napansin ko lang dun sa menu ay portion by portion. Merong, merong fruits, merong gulay, tapos palaging one cup lang talaga yung rice. Kaya ako ay may takalan. Ito po yung takalan ko.
So, ako may takalan, one cup of rice palaging napapansin kong, yun napansin ko na ano, na recommended ng dietitian. Bukod doon ay yung mga comment din sa akin ng mga subscriber.
Yeah.
So, yun lang, Daddy.
Thank you so much po doon sa mga nag-comment, nag-P P M sa, sa TaraShoot T V.
At so far, na yes.
Yan talagang salamat po sa inyo dahil natutuwa kami ni Janet na maraming nakaka-connect, maraming nakaka-relate, diba? At maraming concern sa'yo. Yan, thank you so much po.
Tapos ay kahapon nag-take ako ng glucometer. Ang glucose test ko ay one twenty, yung lunch time ay one twenty, one twenty-two, tapos yung dinner time ay one twenty. So maganda yung sabi nung nutritionist, maganda daw yung ma-maintain ko. Hindi pwede masyado mataas, hindi pwede masyado mababa.
Mas na masyadong mababa.
Yung parang, oo, yung fluctuating.
So okay lang din yung ninety mo kanina, no? Sa wala ka pang kinakain, ninety, no?
Oo, wag naman daw yung masyadong fluctuating. So yan, magluluto na po si Daddy. Na nahiwa na po niya yung uh, bawang, sibuyas, luya, may malunggay na din at saka sayote. At ayan, nilagay na po ni Daddy yung bawang at uh, lu- ano yan?
Yan.
Bawang sibuyas.
Sibuyas. Sabay na.
Mm-mm. Si Daddy pag nagluluto, parang lagi nagmamadali.
Yep. Tapos,
<laughs> Maliksi.
so papupulahin lang natin ng konti yung bawang at sibuyas. Si Andres po'y tulog pa rin. Tapos yung luya. Yan, para yung aroma. Aroma ng ating, mm, naamoy mo, yung luya.
Tapos si Daddy, pinagda-diet ko na din. <laughs> Sabi niya, bakit daw siya kasama? Bakit daw siya kailangan mag-brown rice kahapon?
Hindi. Gusto ko nga bumili kahapon ng white rice eh. Magkaiba tayo ng saingan.
Kaya lang okay lang din, Daddy, for your own ano din.
Hindi mahal kasi yung brown rice na ano ako.
Ah, bagay.
Yung pra, parang,
Hindi, ngayon lang naman to, itatry ko lang naman since na
kasi hindi naman niya sinabi na brown or white. Pwede yung white.
oo, pwede, oo.
So, pagkaubos niyan, magwa-white ulit tayo.
Oo, try lang natin.
Yan. Kapag ka medyo napiprito na yung luya, bawang sibuyas, ilalagay na natin yung manok.
Mm-mm. Mm-mm.
Papupulahin din natin. Ito po ay tigagalawa kami.
<laughs> Portion.
Da- dalawa kay Janet, dalawa kay Andres, dalawa sa akin.
Pati kami. Natatawa po ako. Gawa ng kami pong pamilya. Ay, <laughs> ganun, ganun na rin. Kung ano yung kain ko, ganun din yung kain ni Daddy. Pero si Andres, ayoko siyang i-diet.
Yep, kaya dalawa rin sa kanya.
Oo.
As in, nakalagay dyan na dalawang tipak yung sayo, dalawang tipak na chicken.
Oo, nakalagay to ano, to drop, to stick, to ano yun?
Chunk.
To portion.
Two portion.
Mm-mm.
Pero hindi naman sinabi kung gaano kalaki.
Hindi naman.
Baka na may dalawang mang inasal. Kalaki. Ah, hindi naman.
Ayan na po yung ating chicken.
Hindi naman dalawang Mang Inasal, mami.
Hindi naman Mang Inasal.
Hindi, kasi pagkakain tayo sa labas, ay dalawang <laughs> order po ng Mang Inasal. two P, dalawang ano, P M one.
Ah. Papulahin mo muna yung manok, Daddy.
Yep. Bago natin sasabawan.
Tap, oo. Takpan mo muna kaya. Ako na nga magluto.
Ay, hindi siya pupula pag tinakpan mo.
<laughs> Ah, sige.
Dapat medyo ipiprito mo siya.
O, prito mo. Mamaya may lagay yung gulay, ha?
Yep.
Napakaganda na ng panahon, mga kabeshi. Kaya naman ako ay naglaban ng mga damit ni Andres. At saka yung damit namin nasa taas nakasampay sa terrace. Ang hina ko pa din magsalita. <laughs> Baka magising po kasi si Andres. Thank you, Lord, at maganda na ulit ang panahon. Lalagyan lang ni Daddy ng konting paminta.
Yep. Kunti lang. Saka salt.
Pinch. Pinch of paminta and konting salt. Konti lang din.
Yep. Kasi, kasi sabi ni ma'am ano, yung diabetic daw, hindi lang basta sugar, no? Pag minsan gawa rin ng salt.
Mm.
Tapos yun, pwede na natin sabawan at pakuluin. Lalagay ko na rin to. Yan.
Mamaya ang dinner ko, Daddy, upo. Kung ano yung nakalista.
Oo.
Buti meron akong upo.
Yep, binilang kita.
Mm.
Okay na yung sabaw o mas madami? Ah, wala na pala eh.
Okay na yan.
Okay. Lalagay na rin natin to para sumiing. Kaunting nor, kalahati lang.
Uh-uh.
Para bukas uli yung kalahati. <laughs>
<laughs> Pag tinola everyday.
Yep. Tapos pakukuluin lang natin. Ayan guys, kuluan na po. Mm, sarap. Titikman ko lang tapos pag okay na, ilalagay na natin yung malunggay. Sarap, grabe. Pwedeng pwede na to guys. Lalagay na natin. Ito po yung akin ang hinugasan. Dinamihan ko sadya. Para kay Janet.
Yan. Mami, pwede na kumain. Pakukuluin lang itong malunggay at pwede nang kumain, guys. Isang kulo na lang. Tulog pa rin po si Andres. Ano, mauna na tayong kumain, Mami?
Yes.
Gutom na si ano?
Isang baby gutom na.
Gutom na yung ating second baby, <laughs> sabi ni Janet. Napakalikot din daw. At ano, may ini-x-ray si Doc, tapos galaw ng galaw.
Oo. May chinecheck siya, yung kamay sinusukat. Tapos ano, sabi niya, ha, mamaya na yung kamay, yung kidney muna. Yung kidney muna.
Bakit yung kamay daw?
At yung kamay ay tinatago.
<laughs>
Biglang tinago, daddy.
Okay, kain na tayo. Ayan po si Janet.
Nagtatakal na.
Itong kain. <laughs> One cup talaga.
Akin.
Yun naman, mami, tansyahan pwede na.
Hmm.
Hindi man kailangan literal.
Hayaan mo na. Para sundin na natin, daddy.
Okay, up to you.
Ayoko rin, alam mo yan. Nasa huli ang pagsisisi.
Wow. One cup daw to. Sabagay, ganito nga kadami kapag kayong kakain ka sa labas, no?
Oo.
Kami po ay nauna ng kumain at si Andres ay tulog.
Mm-mm. Okay, pray tayo. Lord, marami pong salamat sa pagkain ito. Pagpalain mo ito at po, pagpalain mo nga po ito at maging kalakasan ng aming katawan at patuloy mo nga po kaming palakasin, uh, pagalingin, O God.
Yes, Lord.
In Jesus' name we pray, amen and amen.
Amen. Kain po tayo.
Kain po.
At masarap naman.
Sige. Sarap, Daddy. Thank you.
Meron ka bang ano? Yung sayote?
Mm, meron.
Lalagyan ba kita?
Yep.
Ayop, meron dalawa din. Marami pa dun ha?
Mm.
Marami pa yung kay Andres. Oo, kain po tayo.
Nakakatuwa din pala yung ganito, Daddy.
Hmm.
Nagkakaroon tayo ng disiplina sa pagkain.
Pero magastos.
<laughs> Kain po tayo.
Sarap naman, ha? Okay. May sabaw pa dun, mami.
Mm-mm.
Kakain na rin ako. Kain po. Guys, nakain na kami ni Janet. Si Andres ay tulog na tulog.
Namiss ko rin itong tinola.
Hmm? Oh, ang lamok.
Mm-mm.
Marami pa doon malung malunggay, mami. Dinamihan ko.
Mm-mm. Yeah.
Nakain pa po kami, mami.
Mm.
At yung isa ay mabait lang, mami. Tutulog pa yan. Umupo na po siya tapos humiga ulit. Nung makita si mami. <laughs> Dito, mami. Ano, kakain ka na rin? O nag-iin-in ka pa? Nakain na po si Andres.
<laughs> Favorite niya yan, Daddy.
<laughs>
<laughs> Gusto niya yung ganyan na.
Ah, meron na pala siyang pagkain doon?
Mm, na. Pero yung ano, sabaw ako na nag-aano.
Ayop. Oh. Ayaw na magpasubo. Gusto siya na.
Ayaw na niya nagpapasubo, oo.
Tapos hati kayo sa kiwi.
Oo. Mamaya mo ipakita.
Ah, later. Later ang kiwi. Ah, water, mami.
Water?
Oo. <laughs>
Mahilig to sa water.
Ayaw. Wala na makuha yata.
Wala na, busog na agad.
<laughs> Saan niya nag- natutunan yan?
Sa'yo.
Ay, yung gumaganon.
Sarap ng tinola mo, Daddy.
Is it? Nagustuhan din ni Andres?
Pero napansin ko, no, marami nga akong kumain ng rice dati. Kasi parang, yung one cup ko pala, <laughs> talagang dumadamak ako dati.
Oo. <laughs> Fe- feeling mo mga nakakailang cup ka before?
Parang two to three.
Two to three, no? Two and a half, no?
Mm. Lalo na pag sa probinsya, Daddy, tas marami tayong kumakain.
Sa amin, no?
Kasi sa inyo, oo, kasi sa inyo, ang sasarap kumain.
Pagkasabay natin sina Eric, sina Becca, si Bunso. Oo.
<laughs>
Tapos kung magsaing si tatay, ang dami. Yung kaldero malaki.
Dami talaga. <laughs> Tapos sasabihin nila sa akin, kain ka pa. Tapos ako naman parang, okay, kain pa ako. Yung ganon. <laughs>
Grabe.
Tapos yung masarap ninyong kumain. Actually, yun talaga yun eh, pag marami kayong kumakain eh.
Pero, yes. Pero dati sa probinsya, mami, kami, ang dami namin magkakapatid.
Oo.
Pero si nanay never nagka... Kasi, okay, hindi naman siya nagpapa-check up, hindi naman, no, hindi niya alam yung, hindi siya, basta nanganak lang siya sa probinsya.
Oo. Mga ganyan. Oo.
Never siya nagpa-check up, nagpa, kung ano-ano, sa doktor, no?
Yep, oo.
Pero do, dati kasi walang soft drinks, ang kanya sigurong inaano, buko juice.
Yes. Pati si Ate Nels, di ba malakas si Melot nung araw?
Oo, mga buko juice, mga si Ate na, sa alimango hipon, yung ganon.
Oo, oo.
Gulay, mga green talaga.
Mm, parang healthy. Kasi minsan, kasi nasa kinakain talaga yun.
Mm. Wala pa nung McDo doon, wala pang Jollibee.
Kasi tayo every travel naman talaga din, no?
<laughs>
Ngayon, Daddy, ang naisip ko pag magta-travel tayo, magdadala na ako ng pagkain. Yung naka-portion na tayong may...
Ah.
Oo, o ayaw mo.
Kaya mahirap ding i...
O ako lang.
Ikaw, bahala ka. Magbaon ka ng pagkain mo.
Ako lang, no?
Mm.
Ikaw hindi, no?
Kaya mahirap ding ikumpara yung before and after. Yung before talaga nun, ibang-iba, no?
Mm.
Panahon, iba ang pagkain.
At saka wala nung milk teas, Daddy.
Walang kung ano-ano.
Wala nung coffee. Kumbaga may coffee pero black and sugar.
Oo, yung, yung tinitimpla lang na ano.
Tapos, di ba ngayon ang coffee natin, ang daming variety, ganyan. <laughs> Masasarap halos lahat ng flavor. <laughs> Kumbaga may access na tayo sa ano.
Yes. Yes.
Mahirap din mag-compare. <laughs>
Ba't naman ang happy niyang kumain?
Ay, kompletong tulog na yan. Ibig sabihin. Yan ang gusto niyang kumain.
Kita mo nagising siya, hindi siya umiyak. Basta't umupo siya, nakita ka niya, nakain tayo, higa uli siya.
Yes, oo.
Pero ano na siya, gising na.
Mm.
Sinilip ko ay nakamulat na.
Mm.
Puntahan uli sa buhok niya, <laughs> mami, mga kanin.
Oo, ganyan na yung kumain. Pag minsan, Daddy, siya na rin naghahawak ng kutsara niya kapag example, katulad kanina, nag-avocado siya.
Ah.
Siya na yung na ganun. Marunong na siya. Mm, ngayon kasi kinokontrol ko paggawa ng napupunta lahat sa buhok.
Yes! Ano daw yun, mami?
Wala nang nakain, napunta na lahat sa buhok. Yes, water? Ah, mamaya.
Water na naman.
Mamaya, mamaya ang water.
May lagayan siya ng water, mami. Eh, ibigay mo yung water. Siya ang iinom. Ibigay mo lang. Buksan mo.
Mm. Kaya lang kasi, oo, sabagay.
Okay, drink. Oh, hold, hold, hold. Hold. Mami. Hmm.
Kainin mo yung pagkain mo, ha?
<laughs> May lagayan po yan ng tubig. Saan mo ilalagay? Hindi dyan.
Hindi dyan. Dito. Ba dyan man nilalagay? Yay!
<laughs> Paka-cute naman yan.
Yes.
Mm-mm. Water, water, sabihin mo.
Water. Water.
<laughs>
Ang next na ituturo ko dito ay potty training na. Pwede na siyang turuan.
Okay. Ipaubos mo tong rice.
Oo.
Wow, may chicken pa siyang malaki.
Oo, marami pa siya.
Bago mag-fruits.
The Lord is good, a refuge in times of trouble. He cares for those who trust in him. Nahum one to seven N I V.